Dahil sa sunod-sunod na aksidente sa lansangan, mas pinaigting ngayon ng Tabaco City PNP ang pagpapatupad ng batas trapiko, lalo na laban sa mga mabagal na sasakyan. Nitong Miyerkules, sinita at pinagmulta ng pulisya ang ilang tricycle drivers dahil sa paglabag sa mga batas trapiko o mga regulasyon tulad ng paggamit ng inner lanes sa mga pangunahing kalsada na mahigpit na ipinagbabawal ng batas. Pabor dito ang dalawang dekada nang tricycle driver na si Tatay Fernando. Aniya, ang pagsusumikap na ito ng PNP ay magreresulta sa mas ligtas at maayos na sistema ng trapiko sa kanilang lungsod.
Order po ng ano, para po sa PNP, so rules and regulation, tama naman po yung mga slow vehicles na tinatawag, nasa gilid yung para sa kanilang lane. Para naman iwas disgrasya kasi yung nag-o-overtake dito sa kanan ng mga ano, sasakyan na malalaki, doon nga na nangyayari, nagkakaroon ng aksidente dahil sa walang daanan na formal. Dapat talaga yung mga slow tricycle, kagaya ng motor, sa gilid para iwas po yan aksidente.
Ayon naman kay Police Lieutenant Colonel Edmundo Cerillo Jr., hepe ng Tabaco City Police Station, layunin ng mas mahigpit na pagpapatupad na ito na mapabuti ang daloy ng trapiko at mapataas ang kaligtasan sa mga lansangan sa kanilang lungsod.
Pag nandiyan dyan, pinapaalalahanan natin sila na may mga warning naman tayo, hindi naman agad-agad talagang tinitikitan. Pinapaintindi natin sa ating mga kababayan, lalo na yung mga nagta-tricycle, na dapat dito kayo, dito yung tamang daan ninyo. Kung talagang slow moving ka at four lanes yung daan, dapat dito ka talaga sa ano, sa rightmost. Ano, para pag yung nag-o-overtake kasi, ang general rule kasi pag mag-o-overtake dapat sa kaliwa talaga. Ano, so pag mabilis sa sasakyan, o-overtakean ka sa kaliwa. So yun ang mas pinapaigting natin para maiwasan yung mga disgrasya.
Dahil hindi pa four lanes ang karamihan sa kanilang kalsada, muling pinaalalahanan nito ang mga gumagamit ng kalsada na mas magdoble ingat.
Kasanayan natin talagang two lanes nung unang panahon, di ba? Two lanes. So, right and left lang yan. So, mag-overtake lang once clear. Pag clear, pag hindi pa, wag nang pilitin. And then, pag halimbawa, yung mga tricycle natin or jeepneys or even the buses, pag magpi-pick up or magbababa ng pasahero, talagang kung may shoulder naman, gigilid nila na maayos para hindi sila nakaka-obstruct sa traffic. So, yun ang Dinidisseminate natin sa kanila and paminsan pumupunta kami dyan sa mismong tambakan ng mga tricycle at binibriefing namin sila. Meron kaming mga activities together with the PCR na binabahagi namin sa kanila kung ano yung mga tamang gawin when it comes to defensive driving.
Nanawagan din ang hepe sa lahat ng motorista na makipagtulungan sa kanila sa pamamagitan ng pagsunod sa mga batas trapiko upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.